Yun, namili tayo ng four kilos stainless. Sobrang bigat. Ito yung mga high quality na ano eh, burger grill na manufactured. Hindi yung mga tiniko-tiko lang. Kaya mabigat. So this is four hundred pesos. Tara, ayusin natin to. Mahal kasi to pagka bumili ka ng bago. So we bought this four hundred pesos. Pure stainless, makapal hamburger grill without the plate. So maganda to, fabricated to eh. Ginawa to. Ay, hindi fabricated, manufactured yata. So sira ang ignition, sira yan. Anyway, ayusin natin, palitan natin yan. So tignan natin kung kayang tanggalin to. Tanggal naman yung isa. Ayun. Tanggal yung isa. Isa pa. W D forty testing. But anyway, pag natanggal na to, madali nang tanggalin yung isa. Kasi ito, pag natanggal mo na yung isa, pwede mo na ito pihitin. Tapos luluwag na yan. Anyway, check natin. Sira na rin yung ano. Everything is sira. Check natin kung ubra na. Tanggal. So ito sira na to. Wala na dito yung ano, yung clamp. Linis natin to konti. Okay naman siya. Ganda to, heavy duty to eh. So may mga ignition na tayo. Kinukuha natin yan every time nagpupunta tayo sa junk shop. So mura lang to. Sa shop, pag binili mo to ay three hundred pesos. Sa junk, this is only five pesos. So make sure na tama yung nakuha nyo.
At nag-i-ignite. Okay, so that's it. Kabit natin yan. Pinakamahalaga sa ignition na to, itong rubber na ano, para hindi sumingaw. Okay, so let's put this back. Kanto lang yan. Dali lang naman. Yung tornilyo, kakabit. So that's it. We got it right. Okay, next step. So balik na natin siya, no? So simple lang. Yun. Cap naman. Try natin. Perfect. Actually, medyo tabingi siya. So, ayusin natin yan. Yung mga magagandang klase nito na tatanggal ito. Itong stage na to. Yan o. At meron niyang nut sa likod. Ayun. May nut sa likod. So, ayusin natin yan. Pantayin natin. So, ayun. Ayusin natin yung nut. So, dapat kumpleto kayo sa gamit. So, that's it. Natanggal na natin yung tornilyo, no? Ito ay, ito yung mga magagandang klase. Tatanggal yung, yan. Tignan nyo, nakabaluktot, di ba? So, papantayin natin yan, pipihitin lang naman. Dali lang yan. Ito, pumantay na rin siya. Hindi na siya umaalog. Umaalog siya dahil doon sa isa, nahahatak siya. So, ordinarily, ganito ang mga burners. Ganito. At ito, hinuhugot lang. May butas yan dyan. Pinapatong lang tong, sinasaksak lang to.
At presto. Ayan. Stable na yan. Ganyan ang ordinary burners, no? So, dito ay kakaiba. Wala na yung burner dito, no? Na nakuha natin kasi baka nasa junk yun. Di na natin nakita. Gagawin natin ang paraan. Kasi supposedly naka, ito ay nakaganito. Dito. So, wala siyang tuntungan. Let's see. So, that means itong dalawang to, walang gamit. Tanggalin na natin to. So, yon, natanggal na natin. Isa natanggal, isa sinander natin. Hindi naman kailangan. Let's go. So, dapat to ay andito. Kailangan niya na stage. Itong isang stage ay pwede natin ikabit dito. Tignan natin kung paano pwede. So, yun. Pinutasan natin to ng tatlo. Kakabit natin yan dito. Let's go. Yun, may stainless tayo na ano eh. Medyo makapal din. At nagputol tayo. Check natin kung kasya. Kung sakto ba. Yeah. Perfect. Sakto. Yun. Nagpa-spot tayo sa tropa. Kasi minodify natin to eh. Hindi natin kayang spatin to kasi ibang gamit. Argon welding. Maganda yan sa maninipis na yan. Ang purpose niyan, dito nga pala to si Sir sa Subic, ha? Ano ba to? Kalapandayan. No sir, no?
Ah, tapat ng school.
Kalapandayan to. Madalang kasi may argon welding eh. Kaya anyway, suki na natin to si Sir. So, tignan natin. Actually, okay na yan, sir. So, let's see. Ang tagumpay, kabit doon, sa butas. Ayun, sir. Perfect na perfect, sir. Eto, sir. Di ba, sir, may space naman konti sa mga gilid?
Hmm.
Yung shop, sir, pwede naman lagpas para sumakto, di ba, sir?
Ah, shop.
Lalagyan ng kwadradong shop, sir, sa likod. Yon, pinaispatan natin ng frame.
Yan. Pasok na yan, sir. Full weld na. Na ano lang yan. Puro ano kasi yan, sa junk lang yan. Yun, no? Presto. Tapos. So, yun. Tignan natin kung patok siya. Yun. Yun. So, perfect. Let's see. Let's assess. Ang ordinary, ito. So, yan. Dalawang butas. Tsaka medyo manipis ang kanyang materials. Itong plate niya ay halos pantay lang dito. Ayan. So, ang tendency pag nagluto ka ng sisig ay nalalaglag yung sisig mo. And then, pwede ito talaga pang hamburger, ano, grill. So, for sale ko na to. Tuba. Baka magamit ko pa. Ito namang um, heavy duty na medyo mas, ay, mas mahal. Ma, ma, yung paa niya is stainless. Ito, ganun lang. At, uh, yan ang design niya. And then, super kapal yung ginamit. Makapal talaga. Hindi mo matitiko. Ito ay malambot. P L C.
Yan, malambot. Ito talaga ay matigas talaga. And then, ang maganda rito ay etong kanyang plate ay mataas. Ayan, no? Almost one inch ang pangil. So, pag nagluto ka ng sisig dito, hindi natatapon. Lagi kasi natatapon dyan yung sisig. Nahuhulog. Ito hindi. So, that's it. By the way, sa next video ay gagamitin natin to at papakita ko sa inyo how it works. Salamat sa panonood.